Good day mga kamaster, Jan Technician po pala, isang OFW dito sa bansang Taiwan. So mga kamaster, papakita ko po yung nangyari sa main panel ng kuryente dito sa company namin. So dahil pumasok yung pusa sa high voltage, yun, sumabog. Nangyari is parang may problema yung main breaker kasi ayaw ma-reset. Yan, nag-trip po kasi yan, problema ayaw ma-reset. So possible magka-problema yun sa breaker niya. Kaya yun, binaklas yung cover ng main breaker kasi ayaw ma-reset, nasira yata. Nasira yung gear niya. Kaya yan lang. So thank you mga kamaster.